Kung tayo'y konektado kay Kristo, siguradong ang hihilingin natin ay yung kalooban niya para sa atin. Kung hindi ka nagbabago kahit papaano, kung hindi ka sumusunod sa mga utos ko, kung hindi ka namumunga ng maraming magandang mga gawa sa iyong kapwa-tao, kung ipinipilit mo lagi sa panalangin mo ang gusto mo, kaya hindi ko binibigay ito, at nagtatampo ka pa, nagagalit ka pa sa akin kapag hindi ko binibigay ito, wag na lang. I mean, wag mo na lang isipin na konektado tayo. Wag basta relihiyon. Relasyon. Patay po yung lola ko, nakaburol ngayon. Alam niyo ba na yung pagkamatay ng lola ko, answered prayer ko yun. Pick up lines muna tayo as an intro, ha? Sagot kayo ng bakit, okay? Ready na? Password ka ba? Hindi kasi kita makalimutan eh. Asukal ka ba? Ang tamis kasi ng ngiti mo eh. Computer ka ba? Ang init kasi ng panahon eh. Walang koneksyon? Wala nga. Pero sana tayo, meron. <laughs> Sabi sa inyo, intro eh. Sapagkat ang pag-uusapan natin ngayon ay connection. Connection natin sa Panginoon. At narinig natin sa ating ebanghelyo ngayon kung anong klaseng koneksyon ang hinahanap ng Panginoon sa atin. Sabi niya, kung papaanong ang mga sanga ay nakakabit sa puno para mabuhay at mamunga, dapat ganun din tayo sa Kanya. Alam po ninyo, habang pinagninilayan ko ito, naikumpara ko ito sa kung papaanong ikinumpara ng Panginoon ang ating relasyon sa Kanya nung nakaraang linggo. Natatandaan niyo yung ebanghelyo nung nakaraang linggo? Hindi na, no? Eh, yung picture ko, yan tayo eh. Di ba, nung nakaraang linggo, yung relasyon natin kay Kristo, na parang tayo'y mga tupa, siya ang pastol. Naisip ko lang, ang tupa, kahit mawalay sa pastol, pwede pang mabuhay. Pero ang sanga, pag nawalay sa puno, automatic patay. Ganon katindi, ganon kasolid ang gusto ni Kristong ugnayan, koneksyon natin sa Kanya. So much so na po pwede nating sabihin yung sinasabi sa isang expression na sa word ng Christian, tanggalin mo ang salita o pangalang Christ, ang matitira ay I-A-N na lang. Without Christ, I am nothing. Wala ako. Wala akong silbi. Ang buhay ko, patay ako. Humihinga lang ako, gumagalaw ako, pero walang kahulugan ang buhay ko kung wala sa buhay ko si Kristo. Ang tanong, ganun ba ang ating koneksyon sa Kanya, na parang koneksyon ng sanga sa puno niya? Matutulungan tayo ng ating mga pagbasa. Sa ating unang pagbasa ay narinig natin ang pangalang Saul. Si Saul ay si Pablo, na matapos ang encounter kay Kristo, matapos magkaroon ng solid na connection kay Kristo, nagbago. Siyang dating taga-usig ng mga Kristiyano ay naging masugid na apostol ni Kristo. So tayo ba, bilang mga Kristiyano na konektado kay Kristo, nagkakaroon tayo ng pagbabago sa ating pagkatao? Sa ikalawang pagbasa ay sinabi ron na sino mang sumusunod sa utos ng Diyos ay nananatili sa Kanya and therefore konektado sa Kanya. Pangalawang tanong, tayo ba ay sumusunod sa mga utos niya? Pangatlo, ang sanga na nakakabit sa puno ay namumunga dapat ng sagana. Tayo po ba namumunga ng sagana? Ibig sabihin, gumagawa tayo ng mabuti? Sagana ha? Ibig sabihin, hindi mo mabilang ng mga mabubuting mga gawa. At ikaapat, ang ating mga panalangin po ba usually ay natutupad? Sapagkat yun ang sabi niya eh. Kung kayo'y nananatili sa akin, konektado sa akin, hilingin ninyo, ano man ang ibigin ninyo at ibibigay sa inyo. So yung mga answered prayers ay senyales na tayo'y konektado kay Kristo. Patay po yung lola ko, nakaburol ngayon. Alam niyo ba na yung pagkamatay ng lola ko, answered prayer ko yun? Don't get me wrong. Pinagdasal ko rin nung una na humaba pa ang buhay ni Lola. Pero nung una kong mga ipinagdarasal ito, ang liwanag-liwanag ng revelation sa akin ng ating Panginoon, Father Fidel, sa ayaw mo't sa hindi, kukunin ko na siya. So mula noon talaga, ang naging panalangin ko, sige Lord, kunin mo na siya. Bakit ko ipipilit yung gusto ko para sa lola ko, eh yung fruit ng panalangin ko, sinasabi sa akin ng Panginoon, hindi yan ang aking gusto. Kukunin ko na ang lola mo. Kaya answered prayer eh. Kapatid, yung pangako sa Ebanghelyo na kung ano ang ibigin mo, ibibigay sa'yo, tandaan mo, may sinundang bersikulo yon, may sinundang mga salita yon. Ang sabi sa simula, bago yung anumang ibigin mo, ibibigay sa'yo, kung ikaw ay mananatili sa akin at ako sa'yo, dapat konektado tayo para ibigay ko anuman ang ibigin mo. Sapagkat kung tayo'y konektado kay Kristo, siguradong ang hihilingin natin ay yung kalooban niya para sa atin. When we are already of one mind and of one heart with Him, hindi na magiging mahirap sa atin ano ba ang kalooban ng Diyos para sa atin. Hindi na natin ipipilit ang gusto natin.
Ang sasabihin na natin, "Sige Lord, kung yan ang gusto mo, yan ang ipagdarasal ko." Answered prayer yon. Kasi hindi naman niya po pwedeng hindi ibigay ang kanyang kalooban para sa atin. On the other hand, yung mga panalangin hindi natutupad, lalong-lalo na kung obvious, hindi natupad yung panalangin mo, nagtatampo ka, nagagalit ka sa Diyos, hindi ka na nagdarasal, hindi ka na nagpapakabuti, nagtatampo ka. Eh maliwanag na maliwanag, wala tayong koneksyon sa Diyos. Kasi ipinipilit natin lagi sa ating panalangin ang ating gusto at hindi ang kanyang gusto. So those are the basic signs of our connection to Jesus. Take it or leave it. Our God is somehow telling us right now, kung hindi ka nagbabago kahit papaano, kung hindi ka sumusunod sa mga utos ko, kung hindi ka namumunga ng maraming magandang mga gawa sa iyong kapwa-tao, kung ipinipilit mo lagi sa panalangin mo ang gusto mo, kaya hindi ko binibigay ito, at nagtatampo ka pa, nagagalit ka pa sa akin kapag hindi ko binibigay ito. Wag na lang. I mean, wag mo na lang isipin na konektado tayo. Pwedeng konektado tayo kay Kristo pero hindi masyadong solid. Mabuway. Father, nagdadasal naman ako ah. Father, nagnonobena naman ako eh. Father, tumutulong naman ako. Father, nagdo-donate naman ako. Maganda yan. Pero yan ba? Yan na lang ba? Tatanungin ko po kayo, hindi na po pick up line ito. Kung may magtatanong sa inyo, bakit kayo Kristiyano? Ano po ang isasagot ninyo? Konektadong tanong, kung tayo'y haharap sa langit, sa Panginoon, kapag tinanong niya tayo, bigyan mo ako ng dahilan kung bakit dapat kita tanggapin dito. Magkakonektado yon. Bakit tayo Kristiyano? Bakit tayo tatanggapin ni Kristo? Ipagmamalaki ba natin? Binyagan po ako eh. Nagsisimba po ako eh. Pari po ako. Nagkakawang gawa po ako. Kapatid, walang kwenta ang lahat ng ito kung wala tayong koneksyon, malalim na relasyon sa Panginoon. Sapagkat darating ang pagkakataon kung papaanong ang isang sanga ay hindi nakakabit sa puno, nakala mo buhay pa, ay patay na, nakikita mo, green pa yung dahon, may nakakabit pang bunga, maghintay ka lang, papangit din yan, kukulunti din yan. Bakit? Patay na yan eh. Hindi na nakakabit sa puno eh. Ganon ang isang Kristiyanong, yes, nagdarasal, yes, nagmimisa, yes, nagsisimba, yes, nagkakawang gawa, pero walang malalim na relasyon kay Kristo. Konting problema, magtatampo. Isang panalangin hindi natupad, maiinis, hindi na magsisimba. Hindi na pasalamatan sa binigay niya, inabuso ng binigyan niya, hindi na magbibigay. Pasasamain ng mga masasamang nangyayari sa buhay niya. Ganon ang Kristiyanong walang malalim na relasyon sa Panginoon. Kaya nga, sinasabi, huwag basta relihiyon.
Relasyon. On the other hand, tingnan po niyo yung sanga na nakakabit sa puno. Mainit ang panahon, masungit ang panahon, bumabagyo, ang lakas ng hangin, malalagasan ng tangkay yan, malalagasan ng dahon yan, malalagasan ng bunga yan. Pero maghintay ka lang, magkakatangkay uli yan, magbubunga uli yan, magigreen uli ang mga dahon yan. Bakit? Kala mo patay na, kala mo lang, buhay yan. Bakit? Nakakabit sa puno eh. Ganon ang isang Kristiyanong may malalim na relasyon kay Kristo. Darating ang mga pagsubok, darating ang mga masamang bagay, darating ang mga masamang pangyayari. Masasaktan yan, iiyak yan, pero hindi magtatampo yan, hindi magagalit yan. Mabubuwal yan, pero tatayo yan. Lalaban uli yan. Kasi malalim ang relasyon sa Panginoon niya. At nagiging posible lang po yan dahil sa Diyos. Hindi naman dahil sa atin eh. Di ba sa bawat sa relasyon may nagdadala? Halimbawa, kayong mga magkaibigan, kayong mag-asawa, may nagdadala ng problema. Ikaw yung nagdadala, pinagpapasensyahan mo siya. Nananatili ka pa rin para sa Kanya. Sa relasyon ng Diyos sa tao, laging ang Diyos ang siyang nagdadala. Nananatili tayong konektado sa Kanya sapagkat hindi siya nangiiwan, hindi siya lumalayo talaga. Nabanggit ko yung lola ko, babanggitin ko uli. Pero hindi ko sasabing, wala kayo sa lola ko. Hindi, kasi hindi naman siya katulad mo, hindi naman siya katulad mo, hindi siya katulad mo. Hindi siya tipikal na taong simbahan. Baka mas madalas pa siya sa sugalan. Dati nagkatampuhan pa siya sila ng mama ko. Kasi nagmisa ako sa bahay ng isang patay na kamag-anak namin. Nandun si Lola sa labas naman ng bahay. Nagsusugal, kwaho. Sotang bastos! Kwaho. Ang tampo ng mama ko kay Inang, "Inang, nagmisa yung apo mo. Kamag-anak natin yung patay. Hindi ka man lang nakimisa. Nagpatuloy ka pa rin sa pagsusugal." Nagkatampuhan silang dalawa. Medyo ganun si Lola. Matunog ding magmura. At baka dito pareho na kayo. Love ka niya pag lagi mo siyang binibigyan ng pera. But you know what? Despite that, yung connection natin sa Diyos, yung kutob, yung paniniwala, yung bunga ng panalangin, masasabi kong nasa langit na yung lola ko. Despite all that. Bakit? Sa kabila ng kanyang kahinaan, hindi naman din siya bumitaw eh. Kahit papaano ah. Faithful siya sa tatang ko. Minahal niya kami na kanyang mga apo. Baka nga ngayon mas nasasaktan kaming mga apo sa pagkawala niya kaysa sa mga anak niya eh. Ibang magmahal ng lola. Diba?
At yung mga huling sandali ng kanyang buhay, hindi na siya nagmumura. Hindi na siya partikular sa pera. At mas madalas, nagdarasal na siya. Pero, hindi ko pagmamalaki yon. Kung yun lang, kulang yon. Sa totoo, hindi siya nakabitaw kahit papaano. Bakit? Hindi siya binitawan ng Diyos. Yun yun. Hindi siya binitawan ng Diyos. Nakita po ninyo sa Ebanghelyo, sa mga unang bahagi, ang sinasabi ng Panginoon, dapat mamunga tayo, dapat mamunga, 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 mamunga. Sa bandang huli, ang sabi niya, kung hindi kayo mananatili sa akin, itatapon ko kayo, susunugin kayong parang mga sanga. Isipin ninyo, sa mga unang sandali, ang sabi ng Panginoon, mamunga, mamunga, mamunga. Sa bandang huli, hindi niya sinabing, kung hindi kayo mamumunga na parang mga sanga, puputulin ko kayo sa akin, tatapon kayo at susunugin. Hindi. Ang sabi niya, kung hindi kayo mananatili sa akin. So ibig sabihin, habang tayo kahit papaano kumakapit sa Kanya, hindi niya tayo puputulin. Hindi niya tayo susunugin. Kahit wala pa yung bunga natin. Sapagkat alam ng Diyos, darating ang pagkakataon, hindi tayo mamumunga. There will be seasons in our life na hindi tayo magiging mabuting tao dahil sa maraming problema, dahil sa mga masasamang impluwensya. Alam ng Diyos yun. Kaya hindi niya sinabing, pag hindi ka, isang beses kang hindi mamunga, wala ka na. Maghihintay siya. He will remain with us. He will remain in us. Kaya makababawi at makababawi tayo eh. Makababangon at makababangon tayo eh. Makababalik at makababalik tayo eh. Napakapalad natin at meron tayong Diyos na ganito. Kaya kapatid, ano man ang maging problema, ano man ang maging pagkakasala, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Huwag kang bibitaw sa Diyos sapagkat hindi ka bibitawan ng Diyos. Alam po ninyo, sa palagay ko lang, ang isang kaparusahan ng mga taong nagpakamatay dahil sa matitinding problema ay yung kapag naharap sila sa Diyos at sasabihin ng Diyos sa kanila, "Anak, bakit mo ginawa iyon? Hindi lang dahil kinuha mo yung buhay mo kung bakit tinatanong kita. Tinatanong kita kasi hindi naman kita binitawan eh. Ang dami kong magagandang plano pa sa'yo.
Na matutupad sana. Alam kong may problema ka, alam kong iniwan ka, kahit hindi ko yun ginusto, ginawa sa'yo ng mga tao. Pero hindi ako ganun sa'yo. Marami ka pang magiging mabubuting kaibigan, marami ka pang mga magagandang naranasan, pero kinitil mo yung buhay mo. Yung panghihinayang na marirealize mo, may mga blessings palang naghihintay sa'yo, dahil sinayang mo kasi kinitil mo ang buhay mo. Ang mararanasang kaparusahan, kung meron mang mapupunta ng impyerno, ay yung kahit nasa impyerno na ang tao, mararamdaman pa rin niyang mahal siya ng Diyos. Kaya lang sinayang na niya yon, yung habang nasa impyerno siya, gusto siyang makasama ng Diyos, mararamdaman niya yun. Kaya lang wala na. Tapos na yung mga tsansa. Yung habang nasa impyerno siya, ay marirealize niya na may kwarto sa kalangitan. Sabi ng Panginoon, "Ipaghahanda ko kayo ng matitirhan." May isang kwarto doon na para lang sa Kanya, nakapangalan sa Kanya, pero wala nang ookupa sapagkat yun ay para sa Kanya. Pero bakit nasa impyerno siya? Tinanggihan niya. Kapatid, huwag tayong mawawala ng pag-asa kasi hindi tayo bibitawan ng Diyos. Sabi ko nga minsan, kahit isang daliri na lang yung nakakapit, ikapit mo pa rin. Sabi naman ng Panginoon, kahit sinlaki lang ng butil ng mustasa sa pananampalataya natin eh. Okay na yun eh. Basta, wag na wag tayong bibigay, bibitaw at mawawalan ng pag-asa. Ito sana ang hiling nating biyaya sa ating banal na misa.